Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga kantero? So yun, uh, Ghost Hunter eighteen po na muli nagbabalik na. So ngayong hapon na to, papunta tayo kay kaibigang Ramson, no? At yun, kay kaibigang Amaya na rin, no? So kasi paano natin to yung ano, sugat natin, no? Uh, pagamot natin to. So na, sa ano dyan, no? Uh, sa lahat nga pala na nagtatanong dyan, uh, nagko-comment, nababasa ko yung nakaraan pa talaga, no? Uh, medyo matagal tayo na uh, matagal talaga ito ma-upload kasi eh yun, nakawala yung signal, no? Ilang days na po. So ano pala sa lahat na nagtatanong dyan, no, nagko-comment kung bakit uh, hindi ko ba binasa yung mga comment o hindi ko uh, alam na si Raul pala yun. So ang may sagot ko po ay ganito lang po. Uh, sa time ngayon, no, kagaya nito, ito, ito isang ano, uh, eksplorasyon, no? Kagaya nito, uh, maglalakad ako kung siyempre yung mga video hinati-hati ko po, no. Uh, kaya sa time na yon, sa pag-explore na yon, hindi ko alam, no, na yun, si Raul pala yun. So nalaman ko na lang nung pag-upload na, no, yung pag-ano ko, na yun pala. Pero doon sa ano, sa mismong video, hindi ko pa talaga yun alam. Kaya yun, sana po yung maintindihan niyo po, no. So at saka chill lang po talaga tayo, no. Ang importante ay masaya lang tayo sa bawat upload nating video. At ano lang, yung uh, wag lang tayo magpanic, no. Uh, okay, okay talaga yung ang lahat, no. So yun, uh, ito nag-ano tayo dito lang talaga yung ano, yung motor natin, no. Diyan na natin yun ibibilin, no. Kasi uh, hindi na talaga, no, hindi na talaga maabot diyan. Sobrang hirap na, bato-bato na talaga, no. Kaya diyan na lang yan. So pasensya nga pala, no, sa ano, itong eksplorasyon na ito ngayon. Eh, wala muna tayong shout out, no. Uh, Wala muna talaga tayong shoutout kasi yun, kung nakikita nyo wala tayong online online, no? Uh, dulot ng walang signal din, no? Sobrang tagal na wala na tayong signal sa bahay, wala tayong wifi. So sana po maintindihan niyo po niyo, no? At salamat pa rin, salamat, salamat talaga sa lahat ng nag-aabang, nag-aantay sa may upload natin video. So kung napapansin niyo po, yung ano ko, yung upload ko, eh ano lang yun, eh yung ba, yung nagmumotor ako, mga late upload lang yun na late na video, no? Uh, walang ibang ma-upload, so pasensya na po, no? Uh, hindi sa exploration yung upload natin. So no, uh, mega love shoutout po na lang sa lahat, sa lahat-lahat na taga-suporta ko, admins ko, members ng G C ko, silent viewers, no? Sa lahat ng silent viewers natin dyan, no? Sa lahat ng share ng bawat upload nating video, uh, isa lang po talagang hilingin ko sa inyo. Sana po hindi niyo po i-skip ang ads, no? At sana po ay masaya kayo, no, sa panonood ng bawat upload nating video. Uh, yun lang po talaga, no? Kasi yung di pag-skip ng ads, napakalaking tulong po yan. Kahit na papiso-piso lang po yung income dyan o sentabo-sentabo, maiipon yan. Eh, balang araw, no, maano din natin, makukuha din natin yan. So maraming salamat po talaga. At yan na po ay napakalaking tulong po para sa uh, pamilya ko, no? So dito, uh, mga ano na lang siguro dito, mga isang oras na lang siguro makakarating na tayo, no, sa Karian po ni kaibigang Ramson, no? Uh, marating natin yung yung may creek na kaunti, no? So yun, no? Ito yung ano niya, uh, paligid niya, yung motor, dyan lang yan, no? Bakit ang pangit ng ano, camera ko ngayon? Anong nangyari dito? Okay lang yun. Matagal na yan pumapangit ang camera natin. So yan ang medyo masakit pa yung sugat natin. Kaya in case hindi tayo makapagbuta talaga, no? Hindi tayo, ano, uh, makapagbuta. Uy, may bunga yung lansones, oh. Yan sa bandang itaas. Tingnan natin. <coughs> May bunga yung lansones sa bandang itaas. Oh. Namu, ano na, naghilo-hilo na, oh. Yun. Oh, lansones talaga. Sikat ng araw yung nakikita. Doon sa bukid din, ah. Marami na yung bunga. Yan, ang dami palang bunga sa bandang itaas. Oh. Lansones pa more. So ano na lang yan, no? Mamaya na lang yan. Uh, importante yung ano, yung Ah, kada ka nagamigas din kita. Eh. Ah, sana hindi tayo gabihin, no? Ah, sa araw na to. Um, sana hindi tayo gabihin. So ngayon nasa alas dos pa. So makarating tayo ng alas tres. Siguro uh, makabalik tayo alas singko or alas sais na siguro. So ano din, mahirap din. Pero at least na uh, okay lang din. Basta importante lang na maging masaya lang po talaga tayo. Yan na po talaga ang pinaka-importante siya. Wow, parang may kakaiba sa paligid ah. Parang may kakaiba. Sana na makita din natin si Raul kasi galit na galit po yan sa atin at sana at nagpapasalamat lang po tayo na nakaligtas tayo sa kamay niya. Hindi na talaga makikinig ang batang yan. Parang may, may kakaiba doon ah. Tingnan natin doon, balikan nga natin doon. Kasi hindi rin ako mag ano, mag magtaktak talaga ng todo kasi naka ano lang ako, naka-chinilas lang ako, baka maraming hantik. So mapaakan tayo ng hantik. May daan ba dito? Ah. <coughs> Yung kanina, parang ano, parang may kakaiba dyan kanina. <coughs> Yun, inuubo pa talaga tayo, no? Kasi doon sa ano, yung nagkukupras tayo ba. Ang hirap ng trabaho doon, no? Ang isang ano tayo doon, isang semana tayo doon. Tapos yung, yung ano niya, yung halin niya na isang araw lang inubos, no? Binayad natin sa motor at panggatas. So at least may makukunan. So ngayon, magsisimula na naman tayo sa utang-utang na naman. Ito kanina, parang may kakaiba dito kanina. Ah, makita natin kung may mga ano ba dito, yapak ba dito? Wala naman, napakalinis dito. Dito talaga yan kanina.
Napakasukal na area mga ka-hunter. Pero parang may kakaiba talaga. Sana hindi tayo nasundan. Uh, pati ba pagpunta natin kay kaibigang Ramson ay masundan tayo. Sana lang, no? Ah, medyo masakit pa talaga yung ano ko, pero hindi na yung ano, uh, magtakiang-takiang. Okay. Hmm, ayun. Ang saba naman dito. Ah, pasensya na po kayo. Ito kung medyo saba yung ano natin, camera natin. Ano talaga? Yung napapansin natin. May kakaiba sa paligid kaya mag-ingat tayo. Mas mabuti na handa tayo. Siguro natunugan. Kasi ang sasaba ng motor natin kanina, bura-bura kasi yun. Baka sinalubong tayo, no? Sana lang makapunta tayo kay kaibigan Ramson ngayong araw na to. So yan mga kantero, ah, magdasal tayo. Ah, ah, huh. My goodness. Kuratan ako, may daming hantik dito. Hala. Bis magdasal tayo. Marami palang hantik dito. Ah. Uh. Kita naman. Uy. Ah. Pati daan, may hantik. So mga kantero, ah, magdasal muna tayo. No? Magdasal muna tayo kasi parang may kakaiba talaga sa paligid ito.
My goodness. Oh. Ito. La. Oh My God. Isang sibat. You know? Kung sa akin ito tumama, buti sa bato. Buti ka na tayo dyan ah. La. Saan kaya yun? Tama yung hinala ko nga. May kakaiba talaga dito. Pero parang tahimik ah. Parang dito siya nagka ano. Delikado to, natambangan tayo mga kantero. Natambangan tayo. So, ang gagawin natin dito, instead na magpapatuloy tayo. Pero, huwag muna tayo susuko. Subukan muna natin ano. Subukan muna natin na hanapin. Saan kayo yung banda? Parang nandito lang sa paligid oh. Nandito lang talaga. Kaya mag-ingat tayo. Laka. Tingnan natin doon sa kabila. Kamay pang ano. Tumira tayo ng sibat. Buti nakapag ano tayo. Ah. Tamaan ba ako? Parang sumasakit yung likod ko ah.
Imposible naman to. Kahit hindi ko makita, no, pero kayo tingnan niyo po. Okay. Ah. Ah. Okay. Ah. Tingnan niyo dito. Parang may masakit ah. Ah. Hindi ko makita. Hmm? Ah. Ah. Masakit talaga. Para bang humahapdi siya. Natamaan ba ako? Baka bumabantay ko. Pero yung sibat doon naman yung tumo. Ano, doon naman siya. Hindi kaya natamaan yung katawan ko bago siya napunta doon. Oh my goodness to. Parang humapdi talaga yung likod ko. Hindi parang humapdi talaga. Hindi na tayo dito. Baka dito yung tumatago.